So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, Peejay Vergara po. Okay, maghahatid ulit tayo ng ilang mga kaalaman tungkol sa pagmamanok. Sorry po mga kamanok, medyo sobrang natagalan tayo ng upload. So namiss ko po kayo mga kamanok. At ngayon po ang mahalaga, muli tayo nagbabalik upang mag-share sa inyo ng ilang mga tips tungkol sa pagmamanok. So at this moment of time mga kamanok, pag-usapan natin dahil sa ang dami nung nagtatanong ng topic na to. So ginawan ko na po ng video. Kaysa isa-isahin ko po kayong sagutin, isa-isahin ko po kayong replyan. So napakarami niyo po. So ang majority na tanong is, Idol, ano po ba ang katangian o papaano ba daw po natin malalaman ang isang quality na manok? Yes, mga kamanok, napakaganda po ng topic na to, especially para sa mga baguhan, sa mga newbie, para magkaroon kayo ng wasto at tamang kaalaman sa tamang pagpili o paghahanap ng isang quality na manok, especially kung kayo is baguhan pa nga lang na gustong mag-alaga ng manok. So pakinggan nyo po yung mga qualities na to na sasabihin ko para po may guide kayo, para po meron kayong ika nga gabay kung paano nyo malalaman kung ang isang manok ay quality or low quality. Alright? So mga kamanok, isa lang palagi hinihiling ko, don't forget to click the subscribe button. Wala naman pong bayad dyan. And syempre, i-like nyo na po yung video ito para sa mas marami pang advice, usapang pagmamanok ang ating mapag-usapan dito. Okay? So gusto ko dumami ang ating mga kaibigan, makilala ko kayo, mag-comment kayo para naman makilala ko kayo sa araw-araw na tinitingnan ko ang inyong mga bawat comments, sa bawat paggawa ko ng video, may shoutout ko naman kayo, kaya mahalaga na mag-comment din po kayo. Okay? Kung taga saan kayo, anong pangalan ninyo, ilang taon na kayo, kahit ano po, bahala po kayo. Okay? So, so much for that. Simulan na po natin ang ating topic ngayong umagang ito. So ano nga ba yung mga katangian ng isang quality o kalidad na manok? So number 1, malalapad ang buntot at mahaba. Yes mga kamamay, ang isang manok po, especially yung mga manok po na lumulugo na o naglugo na, mapapansin nyo po yung bawat hibla. Hibla nga ba ang tawag doon? Yung bawat primary feathers ng manok, lumalapad po yan. Yung iba nga, minsan ganito kalapad eh. Lalo na yung pinakalawi, yun yung ano, yung dalawang mahaba sa unahan. Lumalapad po yon. Okay? So, the more na mas malapad po sila, the more na mataas ang pedigree ng manok. O kaya naman, mas mataas yung lahi ng manok. So, masasabi natin quality kapag ka ganon. Hindi po kasi yun normal sa mga ano eh, sa mga native, okay? Sa mga ika nga sabihin natin hindi maayos na manok.
Okay? Kung mistiso ang manok mo, makikita mo hindi ganun kakakapal, hindi ganun kalalapad. So para ma-identify mo kung sino talaga yung mga manok na quality, especially kung mga nakapaglugo na yung mga yan, lumalapad po talaga. Yung iba, minsan nga, sumasabit pa o lumalapat pa sa lupa, eh, sobrang haba. Yun yung mga quality ng mga manok. Okay? So sa buntot, makikita nyo po yung ganong katangian. Mga kamanok, sinulat ko na po dito ano, para hindi po tayo malito, para po maisa-isa natin ng maayos, maibigay po natin ng kompleto. So next, number 2 is yung maliit po ang ulo. Yes, mga kamamay, kalimitan o karamihan sa mga quality na manok, maliliit po ang ulo. Yung mga crosses po natin ng mga oriental chickens sa American chickens, so normal po na medyo malalaki o may kalakihan pa ang ulo, pero masasabi natin quality. Sabi ko nga sa inyo, ang isang quality na manok, nakadepende po yan sa may gusto or sa breeder kung sino yung nag-aalaga. Kasi hindi naman po sinabing kapag ka quality ang manok, hindi mo na kailangan mag-infuse pa ng ibang mga linyada kasi po yung ating mga breeders, yung mga farms po natin, okay? So dinedevelop po talaga nila yung kanilang mga materyales. Halimbawa, sila po ay mag-i-infuse ng, halimbawa lang to, ano, Asils or Peruvians, mga Oriental, Shamos, Parawakan, o kung ano-ano pa man mga kamanok. Kasi po yung Oriental, ini-infuse po yan ng mga farms sa mga American chickens. Kaya po sila ay nakakapagpalabas ng mga magaganda, mga quality, magandang katawan, magandang itsura, lahat ng kalidad nasa kanya. That is because nag-i-infuse nga po sila. So, pag sinabi pong quality nga mga kamanok, karamihan na sinasabing quality, maliliit ang ulo. So, upon evolution po, okay, pinagaganda po nila yon. Alam naman natin yung mga Oriental, malalaki ang ulo niyan. So, ang breeder na po ang bahalang mag-enhance nun sa paglipas ng panahon, paliliitin ang ulo. Minsan, ang ini-improve talaga nila muna is yung pangangatawan. Kahit yung ulo malaki din, okay lang. So, saka po nila yon i-breed sa mga quality talaga ng mga manok. Okay? Especially mga kelsos, mga sweaters, okay? Mga roundheads, okay? Yung mga modern roundheads, magaganda na rin po. Pero yan po ay hindi po ganun kagandahan. Kung makikita nyo po talaga yung original roundheads, original sweaters, yung mga nakikita nyo po ngayong magaganda, mga gwapo, yun po sinasabing mga quality, yun na po ay evolution na po yun, ini-improve na po yun, ini-enhance na po yun ng mga breeders. Okay, minsan yung iba, kino-cross sa Golden Boys, sa mga 5K sweaters, kaya po gumaganda yung itsura. Okay? Makikita po ninyo yung mga 5K sweaters ninyo, sa pagkakaalam ko, meron niyang asil eh. Ang katawan ng mga yan ay talagang bultong-bulto na halos hindi mo mahawakan.
Okay, tapos ang itsura napakaganda. So yan po ay na-improve na po talaga ng breeder. Kung sino po talaga yung breeder na nag-aalaga niyan, siya po talaga yung may kakayahang mag-improve niyan. Alam niya, kabisado niya ang kanyang alaga. Kagaya ng Red, hindi nila inaalis yung mga sweaters nila. Diyan sila nakilala yung mga Gilmores. Hindi po nila inaalis kasi napakatagal na panahon po nila yung dinevelop bago po nila napalabas yung ganong kagaganda, ganong mga sizes, ang lalaki. Ganong kalalaki ang katawan, bulto talaga. Tapos napakaganda ng itsura, pang materialis talaga kung sasabihin natin talaga. Okay? Yun po ang isang masasabi kong quality o nandun na talaga yung kalidad ng manok sa 5K sweater ni Red. Okay? Yun po talaga ang talagang masasabi kong quality talaga in and out. Okay? Kung gusto niyo ng materyales, punta kayo kay Red. Nandyan yung mga pula na kulay, mga Gilmores. Talagang ano yan eh. Talagang mataas ang standards ni Red pagdating sa pagbibreed ng manok. Okay? So next, maganda ang bone structure. Yes, mga kamanok. Ang isang magmamanok, isang hipo pa lang niya sa manok, masasabi na kaagad niya na quality, quality to. Maganda ang buto, especially yung buto eh. Ako kasi unang-una kong tinitingnan is yung bone structure. Kahit hindi yan quality, kahit malaking ulo niyan, basta maganda ang bone structure, para sa akin, yun ang quality. Hindi ko gusto yung maganda nga itsura, maganda nga ang size. Pag hawak mo, walang pitso, hindi quality para sa akin yon. Kaya kung ako sa inyo, maghahanap kayo ng isang manok na quality, unahin niyo po yung bone structure. Okay, tingnan po ninyo yung mga tingting ng bagwes, kailangan makakapal. Yung pitso, kailangan masisilat po ninyo. Alright? So yung sipit-sipitan, kailangan po matigas po yung ano, yung dalawang ano, yung nakaganyan. Okay, kailangan matigas po yon. So next, mababa yung tahid. Kailangan mababa po yung tahid mga kamanok. Para sa akin, the more na mas mababa ang tahid, malapit nyo sa pinaka-fructo, so mas quality po yon. Kita nyo po yung daliri na nakaganyan. Kung mas malapit po dyan yung tahid, mas quality po yun mga kamanok. Kasi pagtaas po ng tahid, mas disadvantage po sa ating mga alaga yon. Bakit po mga kamanok? Kasi po nawawala po yung ano eh, yung pressure nung binte kapag ka tumataas yung tahid. So next video, pag-usapan natin yan yung taas at baba ng tahid para maliwanagan, malinawan din po kayo. Para sa akin, mas quality po yung mas mababa ang tahid, mas malapit sa mga daliri ng ating mga manok. Okay? So next, pencil fit. Ayan, so ang daming naghahanap nito. Lagi nang tinatanong ng iba. Pencil fit ba yan? Manipis ba ang paa niyan? Yung iba nga tinitingnan pa sa ganito eh. Okay, tinatalikod yung manok, tinitingnan po nila yung binte kung manipis talaga. Yung iba nagre-rely sa nipis ng binte kasi para sa kanila yun yung magandang tingnan. Actually, maganda naman talagang tingnan kung manipis talaga yung binte. Pero para sa akin, mas gusto ko yung makakapal. Okay, makakapal na mahahaba. Kasi po, the more na mas mabigat, Alam nyo na po yon. Okay? Para sa akin lang naman yon. Okay? So next, laging nakataas ang paa. Yung lagi nakaganyan. Okay? Yung iba eh, pagka naghahanap sila ng partner, ng soulmate, ayaw nila yung ano, ayaw nila yung mga nakataas ang paa na ganyan. Sabi, quality daw. Okay? So, pero nakikita ko naman talaga, yung mga quality na manok, talaga nakataas ang paa na ganyan eh. Hindi ko rin alam kung bakit, pero most of the quality chickens, lagi pong nakataas ang paa. Yung mga manok naman na nakababa ang paa na ganyan, hawak niyo ganyan, nakababa ang paa. So, ano po sila, karamihan, okay, nakakross po sila sa mga oriental chickens. Okay? So, kasi po yung mga oriental chickens, talaga nakaganon ang paa eh. Siguro mabibigat. Siguro malalaki, kaya nakababa. Okay? So, yun po. So, next, makapal po yung kilay. Okay, tingnan niyo po, parang lagi nang masungit. Tingnan niyo po ang itsura, makakapal po ang kilay na ganito. It's either kahit babae yan or tandang, pagka quality talaga, ang kilay po yan makakapal. Okay, makakapal po ang kilay nila. Yun po ang unang hanapin din po ninyo. Okay, so next, makapal ang pisngi. Itong ganito. Makapal po ang pisngi, parang paga. So yun po ang quality. Maganda po ang itsura compared po natin sa mga manok na malalalim ang ganito. Para sa akin, hindi po magandang tingnan yung itsura. Lagi po kasing ano eh, hindi ko alam karamihan ng ating mga breeders magmamanok, paghawak nila ng manok, sa mukha agad nakatingin. Kailangan ng mukha ng manok ninyo makapal. Hindi yung nakalubog. Kasi po pag nakalubog, aakalain ng iba, nagkasakit. Although may mga linyada naman na ganun, malalim talaga ang pisngi, pero kahit hindi nagkasakit, ganun po talaga. Pero ikaw, kung maghahanap ka at mag-aalaga ka ng isang quality na manok, tingnan mo yung mukha. Tingnan mo yung pisngi, kailangan makapal, mapula, o kailangan po nakaganito. Yan, gwapo po. Gwapo po ang tawag pagka ganun quality. Sabihin ng iba, ay quality tong manok na to. Ang ganda ng mukha. Especially mga sweaters. O talagang mga golden boys. Nako, makikita niyo yung itsura ng mga yan. Pulang-pula ang mukha. Tapos, napakakapal ng pisngi. Sabihin, healthy and quality. Pero, higit pa man sa mga nabanggit ng mga kamanok, masasabi talaga natin quality ng isang manok. Kung talagang healthy siya, hindi nagkasakit, yun para sa akin ang overall category ng pagiging healthy. Okay? So mga kamanok, sana kahit papaano, natulungan ko kayo kung papaano nyo makikilala ang isang quality na manok sa tulong ng mga tips na to. So mga kamanok, asahan nyo na mas marami pa tayong mapapag-usapan, asahan nyo na mas marami pa tayong mga susunod pang mga vlogs, okay, na ating mapapag-usapan. Mga kamanok, kung may mga katanungan kayo, next video, ilagay nyo lang sa comment section, pag-usapan natin yan. Akong bahalang sumagot. Kung marami ang katanungan nyo, walang problema, handa ko pong bigyan ng oras at panahon yan. So, paano muli? Once again, Peejay Vergara po, Linyada ng Mamay, paalam sa inyo.